Uwi na. Wala eh. Ang lakas eh, oh. <laughs> No, paano tayo makakauwi niyan? Ganito mangyari pag wala kang dalang kapote. Tayo naligo ka talaga.
Kita kami kay Puti.
No choice. Tara na. Wala tayong magagawa kundi talaga ano, lumusong. Puki na ina. Naiwan natin kasi kapote natin eh. Dahil umulan din kahapon, sinampay ko. Tayo na, nakalimutan ko bago umalis. Ligo talaga tayo na ito. Wala tayong magagawa. Ah, let's go. Ah, wala tayong nagawa, no? Kundi maligo sa ulan. Kaya nilusong ko na rin yung ulan. May reseller din kasi bumibili, sayang eh. Kaya napaligo na tayo, no? Waiting na lang tayo Lalamove.
Tayo maalala ang tulad ko nagmahal.